Oh, nakita nyo ba yung welding machine na nandoon sa taas na yon? Ayun, yung kulay green na yon. Yan, sa akin binili dyan mga kaibigan. Yan ang gumawa dyan sa malaking bakal na yan. Oh. Sa taas na yan. So, pakita ko sa inyo, ito yun. Oh. Oh, <laughs> ayan yan mga kaibigan. Oh. Mosdar, Hoyoma Japan and Mosdar welding machine. Lakas niyan. All day welding machine. Walang problema kahit babaran. Ito. Ayun, nasa taas. Oh. Binili sa atin ng kapitbahay. Oh, ayun, nagwi-welding na mga kaibigan. Oh. Oh. Ah, ginagamit talaga pang welding. Oh. Ayun, oh. Talagang nagwi-weld oh. Oh. Kaya lang, safety first ha, sa mga <laughs> gumagawa dyan, ang taas-taas. Upuan lang yung pinakatungtungan niya. <laughs> Sana man lang meron sana ng safety gears, no? Pero okay naman, safe naman yan eh. Mababa lang naman yung babagsakan yan kung sakali. <laughs> Ayan mga kaibigan, nakita niyo ba? Talagang nagwi-weld oh. Oh. So isa yan sa gamit nila, yung Hoyoma Japan and Mosdar welding machine. Ang presyo niyan ay 6,000 pesos lang mga kaibigan, oh. May pang welding na kayo talaga. Yan mga kaibigan. Malupit yan. All day, pang all day welding machine mga kaibigan. Kahit pang babaran, okay na okay yan.